Ganitong butik. Na naman ako. Yan. Hello everyone! Galing lang si Buboy sa school. You see? Show to your... Pakita mo nak yung ngipin mo nak. Yung ipin, ipin na nawala. Yung ano. Ayan, ayan. Lakat. Eee! <laughs> Putol na yung ngipin ni Chinchin, no, nawala na. Isa pa, isa pa, nak, isa, isa. Show your teeth, nak. Show, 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 show your teeth. Show your teeth. Ah! Kakalak, kalak, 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 kalak. Kukuluk, kukuluk. Maybe this time. <laughs> Guys, magandang gabi. Gagawa po ako ngayon ng balisongsong para isnakan sa aga. May napuo na ako nag-ibo. Yan o. Hmm. Hmm. Kamuting kahoy na may ano siya, malagkit. Ito yung ginagawa. Kamuting kahoy po yan. Hmm. Tapos may na, mayroon akong dalawang nagawa. Hmm. Tatlo. Tulog si Buboy. Maaga natulog si Buboy kaya kasi pag hindi siya natulog, hindi ako makakagawa ng ganito. Makulit siya eh. Hmm. Hmm. Ipo-fold, magkabilaan. Tapos ganyan. Ito na siya. Hmm. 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 May apat na siya. Oh. Guys, dami-dami ko ditong dahon pa. Pero ito, itatago ko lang siya. I keep it. Tatago ko lang siya kasi sobrang dami naman eh. Oh, tingnan mo dahon na yan. Hmm. <laughs> Ganito yan.
Hey guys, ilalagay ko dito sa ano. Bilangin natin, ilagay ko na dito sa kaldero. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampulo, onse, dose, trese. Wala na. So, lalagyan ko siya ng tubig. Huwag masyadong maraming tubig. Yan. Dalawa lang na tubig. Yan. Tapos, ayan. Pwede. So, ayan na siya. Mababa lang yung ano. Sasara na natin siya. Mga one hour. One hour. Kumukulo na. Wow! Ang bango! Pag kunti na lang po yung tubig, ibig sabihin luto na. I-try natin ang isa. Oh, init. Wow!
How to cook in rice?
Kagabi, tulog ka. Niluto ko yan.
They cook in water?
Kasi mag, ano ka sa ulang-ulang. Sarap yan ah. Kainin mo na. Masarap yan ah. Tingnan mo. Dito, tingnan kita. Eee, very good. Hmm. Ah, tapi pinipicture na binibidyo. Yan. Sarap. Yan ay balisongsong. Sarap. Nauna pa sa akin lumakad. Ay, sige! Say hello, Chen. <laughs> Punta kami sa school P E niya ngayon eh. Guys, ito ngayon sa school. Yan yung mga bata mga makukulit oh. Si Chinchin oh, magkalaro dyan. Ito yung ano. Ano, ang cute! <laughs> Ang ganda. Tapos, Di ko na kasi pinakita sa iyo, Heart of Banana or puso ng saging. O yan. Di ko na pinakita yung paggayat kanina kasi nandito po si Buboy naglalaro. Papasaway yan. Nilagyan ko na siya ng unang gata. Hmm. So, lalagyan ko po siya ng sardinas. Sardinas po ilalagay ko. Yan dito. Hmm. Dito po yan sa taas. Yan. Oh. Kasi kanina umulan. Ngayon wala nang ulan yan. Ito yung view dito sa taas. Hmm. Yan. Ito lagi ang buhay ko. Si Buboy nandun sa baba nood ng T V. Ayan. Ito yung pinagawa kong hagdan. Ito sa... Hmm. Malapit na po siyang maluto. Thank you, anak.
You're welcome.
Pakali po sa bu- ni isko sa school ni Buboy. Very good. Thank you po.
There's dirty green.
Yes.
Look, there is. There's.
Thank you po, anak ko.
You're welcome. Look.